Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, planong pag-aresto ng China sa trespasser sa South China Sea makadaragdag sa tensyon ayon kay P B B M. Bulkang Taal nakapagtala ng limang tremors. PAGASA opisyal nang idineklara ang pag-uumpisa ng rainy season.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Lalong lalala ang tensyon sa South China Sea kung matutuloy ang plano ng China na arestuhin ang lahat ng ibang nationalities sa naturang rehiyon. Ito ang opinyon ni President Ferdinand Marcos Junior pagdating sa bagong polisiya na inilabas na huhulihin ang umano'y trespasser sa South China Sea ng walang trial. Noong nakaraang linggo, lumabas ang report na mayroong regulatory document galing Beijing na bibigyan ng mandato ang China Coast Guard o C C G na i-detain ang mga banyagang pinaghihinalaang iligal na pumasok sa borders ng China ng anim na pung araw. Nagbaba ng direktiba ang Beijing matapos ang civilian mission na isinagawa ng Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea. Sa kabila ng pagiging kritikal ni Marcos, nagpahayag pa rin ito na hanggat maaari, mas pipiliin pa rin niya ang isang diplomatic discussion para mapigilan ng balak ng China. Matapos ang apat na araw na walang seismic activities, nakapagtala ang Bulkang Taal ng limang tremors sa pinakahuling twenty-four hour update na inilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon sa state seismologist, nagtagal ng dalawa hanggang labing tatlong minuto ang mga tremor. Sa datos ng PHIVOLCS, naglalabas ang Taal ng may average na three thousand one hundred sixty-four tons ng sulfur dioxide kada araw. Naobserbahan din ang paglabas ng mainit na volcanic fluids mula sa main crater lake. Dagdag ng ahensya, umabot ang taas ng emission sa nine hundred meters. Bago nito, ang huling seismic activity sa Taal Volcano ay noong May twenty-four, kung saan may naitalang tatlong volcanic earthquakes na tumagal ng anim na minuto. Opisyal nang idineklara ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pag-uumpisa ng tag-ulan sa Pilipinas. Sa statement na inilabas ng State Weather Bureau, kanilang ipinaliwanag na ang presensya ng ulan, thunderstorms, ang pagpasok ng bagyong Aghon, kasama ang southwest monsoon ay ilan lamang sa mga senyales ng pagtatapos ng tag-init. Dagdag ng ahensya, malaki rin ang tsansa na mag-uumpisa ang development ng La Nina sa mga buwan ng Hulyo hanggang Setyembre. Inaasahan din na makararanas ng mga pag-ulan hanggang sa pagtatapos ng taon. Gayunpaman, ipinaliwanag ng PAGASA na hindi tuloy-tuloy ang pag-ulan hanggang Disyembre. Magkakaroon pa rin ng monsoon breaks o mga panahong walang ulan na pwedeng tumagal ng ilang araw hanggang ilang linggo. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.